Ay! Na paano yan?
Nahulog po ako sa motor.
Oh my God!
Nahulog po ng barangay po. Opo. Ito dati, paso. Paso.
Ang lalim mo. Okay ka lang.
Tatay Ram, tignan niyo pa. Hindi naman po ako.
Ay, Diyos mio, Marimar, anong nangyayari sa mundo?
Nag-ano?
Kailan yan?
Napaso po yan. Napaso ko po.
Patingin. Ba't po nakatali yung paa niyo? May sugat din po kayo?
Hmm, pako.
Ay, sus. Ba't lahat po kayo?
Pako ng kagabi.
Gano'n kalalim? Patingin nga po.
Hindi lang po.
Paano kalalim? Ay, naku, Nay Apple. Dapat pa-inject natin yan, Nay Apple. Parang kamalasan ah. Si Angelo dito. Ito naman, eh yan, kay, kailan ho yan?
Ah, isang araw naman po, napaso po.
Tatay Ram!
Hmm.
Kanya po yung bata.
Tatay Ram!
Hmm. Ibang klase po yung dano dito kaTechRam. Si... Okay, thank you, sir. Thank you. Okay, tara na. Kuya August, ano pang... Ay, magulat naman ako sa'yo.
Tatay Ram, yung isang gabi po na, no?
Hmm.
Yung ano, tricycle, nag-ano di.
God bless. Um, bless.
Tulog na po yung bata. May, may papatiting po dito motor.
God bless.
Tapos po, pinambahan po kami dito.
Ha?
Yung isang gabi.
Ano po? Hmm.
Pinambahan po kami dito, ang ingay. Tulog na yung bata.
Anong ginawa?
Ano, bumisina dito.
Ah, bumisina.
Ah, opo.
Hello, Abby. Ah, tara, bunso.
Tatay Ram, ha?
Hmm. Na paano yan?
Abangan daw ni mama dito.
Na binangag ka.
Opo.
Nako. Ba't ka binangag?
Kasi po, lilikot niya nila Abi, tsaka nilaglag. Kaya kami, nagpupugpugan sila Abi.
Oo.
Tapos pinayak ni Abi si Laglag.
Ay! Na paano yan?
Nahulog po ako sa motor.
Oh my God!
Nahulog po ng barangay po. Opo. Buti may ano sa may, hindi siya, hindi siya aksidente. Buti hindi masakit.
Ano ba yan?
Ito dati, paso. Paso.
Ang lalim mo. Okay ka lang.
Tatay Ram, tignan niyo pa. Hindi naman po ako.
Ay, Diyos mio, Marimar, anong nangyayari sa mundo?
Nag-ano?
Kailan yan?
Napaso po yan. Napaso ko po.
Patingin.
Napaso.
Diyos ko po.
Eto, eto, buti nga din. Hindi mo.
Ang langaw, langaw. Hmm?
Ano po yan? Yung isa, yung, yung isa po, hindi po na, eto po, yung buo na to, hindi po na, hindi.
Nadala niyo po yung bike. Sasabi mo.
Yang ang wala pa kayong bike, ganyan ang nangyayari sa inyo. Paano pa kung may bike na kayo? Eh baka, eh saan tayo? Na paano yung sugat na yun?
Napasok, yung nagkape si mama doon, napasok po ako
Napasok po siya doon.
Saan?
isang araw.
Doon po.
Saan napaso nga?
Doon po. Dito pa, sa may sunog, kagabi lang po yun, sa may sunog.
Hmm.
Uma, inano ko lang yung, yung ano, yung pabilog na ano. Tinapon ko muna sa, sa papa, masunog.
Hmm.
May isang baga pala po doon. Napasa ako, sabi.
Oh. Nay Apple, magandang hapon po.
Ayun, ayun, nakabenta na po si mama.
Ah, nakabenta na ba?
Apo.
Opo, wala po kaming bigas eh.
Bago po yung aming jagan.
Oo.
Wala po atan pa.
Wala po, wala pa pong pambili, pambayad doon.
Hmm.
Kabila.
Mm-hmm. Galing po yan. Eh. Laki? Ba't ang dami? Ano yan? One, two, three. Bye! Oh, ilaw. Oy, oy. Veteran.
No. Ano po yun?
Kasi yung mga binigay sa'yo ni Tito George mo.
Naaway. Naaway sa akin.
Hindi ko kanya nakapag-inutusan dyan.
Si Abi. Si Abi dahil naaway. Bino.
Ano po?
Tatay Ram.
Hmm.
Yung ano po, namumugmog. Oo na.
Ano yung namumugmog?
Akin.
Ah, nabubugbog.
Ano po, silaglag dito na, na ano, binugbog siya sa linggo, dalawang beses.
Tinapon po, tatay.
Hmm.
Ram yung kanin. Wala.
Ay, yung buto mo. Kita. Tatakpan mo.
Tingnan natin ako.
Tatay Ram, tinapon po yung kanin. Tinapon po nilaglag yung kanin.
Hmm. Sige na, mag-shirt ka na. Makikita yung ano mo.
Ah! Ito na yun. Tatay Ram.
Oo.
Tatay Ram, sila Angela ng Jollibee pa.
Po?
Ng Jollibee po.
Kailan?
Kaganina po.
Ah, kasi kumikita na siya.
Opo.
Hmm. Kaya mo ba? Baka mabagsak mo yan. May mga ano yan eh.
Y- hindi po nadala yung tatlong turi na itlog.
Hindi, eh, nakalimutan.
Ay.
Okay.
Ano yan, Apple? Bigas. Kaya lang yung itlog, saka yung manok, nakalimutan ko. Sorry ah.
Batuti minyaw! Batuti minyaw!
Wala mo ba yan sa...
Sige, i-ano mo, ayusin mo nga. Kung marunong ka na mag-ayos.
Kan, kanta na anak.
Oh, ano, kuya, uh,
Ayun! Matata!
Yung
Kapo!
wala
Dampi dampi. Mama ko ada. Mama
ano?
O kaya, mamaya mo na ayusin kasi maghahalo-halo pala kuya.
Tatay Ram!
No? Oh.
Abaya ko ang princess!
Ano po?
Ipit. Kailangan ipit. Isasabit doon.
Hmm, ipit mo siya. May balita po ako sa inyo. Meron pong tumalo sa inyo.
Pingi!
Tumalo. Alam niyo po ba ang ibig ko sabihin? May tumalo sa inyo?
Hindi ko alam po yun. Kung ano yun.
Ganito na Apple, may balita ako sa inyo. Good news. Alam niyo po ba nung isang linggo? Nay Apple, nung isang linggo, may nakilala po kami. Natuwa po ako. Sobra po akong natuwa. Hindi lang pala kayo. <laughs> Joke lang po, baka ma- Ba't po nakatali yung paa niyo? May sugat din po kayo?
Hmm, pako. Ayun.
Ay, sus! Ba't lahat po kayo?
Pako ng kagabi.
Gano'n kalalim? Patingin nga po.
Puti ng puti.
Paano kalalim? Ay, naku, Nay Apple. Dapat pa-inject natin yan, Nay Apple.
Hindi, ba- bago naman po yung pako niyan, bumaan yan eh.
Ha?
Bagong pako.
Kuya Proxy!
Saan pong pako?
Yung, yung paano po nangyari, yung concrete.
Away doon.
Oo nga po, saan po kayo napako?
Diyan lang, sa daan.
Naku, si Angelo, parang kamalasan ah. Si Angelo dito. Ito naman, eh yan, kay, kailan ho yan?
Sa isang araw naman po, napaso po.
Tatay Ram!
Hmm.
Baka niya po yung baga.
Tatay Ram! Tatay Ram!
O si ano po, si Abby.
Tatlo, tatlo na po anak niya.
Tatlo na anak.
Apo.
Si Abby po walang sugat. Yung si Luglog.
Wala po.
Hmm.
Dalawa na lang yung anak. Ang dami anak. May, may sugat ako, ma. Ito, oh. Ito, to.
Oh. Nabenta niyo na po pala yung mga ano niyo.
Opo, pambili po ng gamit ko, tsaka ulam po kahapon.
Magka, magkano po lahat nabenta?
five hundred seventy lang po.
five hundred seventy. Magkano niyo binenta kada isa?
Ano,
Doon po sa pinagdalaan po natin nun.
Ah, dinala niyo po.
Hmm, kasama ko po si ate, nagtinda rin po ng kanya eh.
Hmm.
Eh, pinasabay na lang po sa kanila, sabi, sumabay na lang daw po ako.
Hmm. Hmm.
Eh, awa naman ng Diyos, naka, Utang ng mga bata.
Hindi niya ako
Mm-mm.
Eh, kasi sila, ayaw sila magpautang doon. Tita Abel.
Mm. Kumusta naman po kayo? Okay lang po kayo?
Okay lang naman po.
Mm. Ito na po yung ano, request po nyo.
Ano po ba yan?
Bali, ang, ang kapalit po nito, si Luglog, si Abby, si Allen, at saka po si Angelo.
Tama yan.
Ano to? one million.
Saan? Eh, kaya naman eh.
Gusto pong bayaran yung anak nyo
Pausok.
na Apple. Tatanggapin niyo po ba tong pera? Kapalit ng mga anak niyo. Napaisip po yata sa one million. Hindi na daw po kayo mahirapan. Pwede daw po kayo mag-shopping araw-araw. Kapalit po nitong pera na to ng mga anak niyo. So paano po? Ito po yung ano, cheque, papapalitan ho natin. Kailan po pwedeng kunin yung mga bata? Madaming pera ho to.
Ayoko.
Ha? Bakit to? Ang daming pera nito. Hindi ko kayo mahirapan na.
Ayoko.
Ha? Nay Apple, sayang mo tong pagkakataon. Eh yan, nagugutom mo yung mga bata, oh.
Kahit magutom pa ng tatay, basta sama-sama po kami.
Eh gusto nyo ganyan yung mga bata. Sila, mabubuhay ho nila yung mga batang ano. Ha?
Wala na kami umalis din.
Kuya August, ah, Kuya Darius, kumbinsihin mo nga si Nanay Apple, one million no, itong mga bata. Eh yan, hindi na kayo mahirapan palakihin yung mga bata.
One million na, Nanay Apple.
Madaming pera to. Mapupuno po yung isang bag na malaki. Tiglilibo.
Mag-aasawa na, makakapag-asawa na siya.
Ah.
Tatera mo nung nakaraan. Oo, sige na.
Ayoko.
Ihanap kitang ano, boyfriend. Sige.
Naku po.
Nay Apple, sayang mo to. Ito po, oh. one million no to cheque. Oh.
One million yan, Nay Apple. Oh, Nay Apple, ano po ba to?
Hindi ko po alam, hindi ko kayang basahin yan.
One million po yung kapalit nung apat lang na anak nyo. Talaga maano pala si Nanay Apple, Kuya August.
Mag-ano ka mo kay Lola Elia.
Ah, Kuya August, Tito Darius. Alam niyo ho ba kung ano to, Nay Apple? Ano ho to? Ito po yung hinihingi nyo.
Hmm.
Yung grades ho nung record ni An- Angela. Angel.
Angelo?
Ah, Angelo.
Dapat doon.
Sorry po.
Ate Angie, at Kuya Angelo?
Oh.
Dapat doon po ibigay kay Ate Abin. Baka po magalit na naman sa akin yun.
Mm, bakit to?
Baka sabihin eh, siya, sa inyo, sa akin yung binibigay.
Dumaan na rin po kami. Madaan ko yung ano, yung bigas at groceries. Doon ko pala to dadalhin.
Hmm.
Okay.
Ate Angel.
Baka punitin kasi dito yan.
Ibibenta na ho pala kayo, hindi nyo pa alam. Oh, kaTechRam.
Mama ah, bago na ang ano mo.
Alam mo, kala, kala, sabi ko cheque, kala nyo ho talaga pala cheque.
Bibi, abi, bal.
Pagka ho ganyan, may mga grades na yung Apple, ano po to? Ito po yung Form one three seven, okay? Yan po, pagka may mga grades, ibig po sabihin yan, yan po yung record po niya sa DepEd. Ang tawag po dyan, Form one three seven, ha? Yan po yung tawag dyan, ha? Form one three seven.
Alam mo, tayo.
Ito po yung original, dapat hindi po ito mawawala.
Hmm.
Hmm, hindi po ito cheque para sa isang milyon, ha? Hindi niyo pala talaga pagpapalit yung mga anak niyo. Hmm.
Balak na namin nga sana umalis din eh.
Ha?
Balak na namin sana umalis din eh.
Oh, bakit to?
Ano pala ito? Magulo.
Anong ginulo? Ay, Apple. Kwento nga po niya. Kuya po ka nga. May problema pala.
Bata.
Plano na daw umalis sila kayo dito.
Eighteen.
Ayun, si mama mo. Oh, Nay Apple. Sige po, magsabi po kayo. Ano po yun?
Manang, ayoko na tumira dito.
Bakit po? Anong problema? Pwede po malaman?
Sige po, kwento niyo po sa amin. Sabihin niyo po sa amin ano po yung problema.
Takot na akong magsalita eh. Baka mamaya ano na naman nila ako.
Hmm, bakit to?
Papa, may video si Ichi, oh.
Hello po.
Saan na-request mo na kay Tatay Ram yung ano?
Wait lang. Umiyak po siya, kakaiyak lang po niya. Pwede pong malaman ano po yung ano niyo?
Ay, Angela, bakit ginugupit mo yung pagkain?
Ano po yun? Sige po.
Kili, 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 kili.
Ano po yung problema?
Kili, kili, kili. Kili, kili, kili.
Hindi ko sabihin, baka mamaya ano na naman nila ako din eh.
Hmm.
Kili, kili, kili. Kili, kili.
Ayoko lang tahimik na buhay. Malayo sa gulo.
Ano bang problema ni mama mo? Ayaw magsalita.
Bigay, bigay namin yan. Nati.
Ah, ano sa tingin mo problema?
Masarap ay.
Kung meron na ako dito kamag-anak, doon na lang kami lalapit eh. Wala akong kamag-anak din eh.
Ah,
Kili, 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 kili. Na?
si Abby po, hindi pa nagbago yung desisyon? Abby, hindi ka pa ba sasama doon? Hmm.
Sira na po T V namin.
Kumusta po trabaho ni Angelo?
Okay naman po.
Hmm. Nakabili daw po siya ng Jollibee dahil sa sahod niya?
Hindi po kasama nila Kuya Baj, eh, Labading yun.
Ah, binigay lang ho sa kanya.
Hmm.
Hmm. Ang galing ni Angelo, no? Alam niya yung ganun.
Pwede dito, hindi makatulong.
Hmm, bakit to?
Kung hindi matatawagin, hindi uuwi.
Hmm. Ang mahirap po dyan, baka ano na pong ginagawa, hindi ho natin alam. Eh baka, baka, Nay Apple, wag ko kayong magalit.
Baka makapatay ako ng tao.
Baka sa inyo din naman kasi. Kasi, kilala ko naman din ho sila eh. Mahal din po nila yung mga bata. Ba't mahal din naman ho nila kayo? Hmm.
Hindi nga ng pagkain eh. Humingi nga ako ng kunting pera, sandaan.
Hmm.
Kahit singko, walang binigay.
Hmm.
Hindi lang, hindi na nga lang ako nagsasalita yung pinagagalitan ako eh.
Hmm.
Masama ang loob ko sa kanila.
Laban lang ho kayo ha. Para sa mga bata. Mabilis lang ho yung panahon. Matutulungan ho kayo dito. Maayos ho kayo.
Huwag niyo na po ibalik dito si Angel.
Ha?
Mahirapan lang po dito yun.
Ano po?
Huwag niyo na po ako ibalik si Angel at mahirapan lang po ako din eh.
Hmm.
Baka po mga yung bata na yun din eh. Hayaan niyo po siya magdalaga dyan sa inyo.
Hmm.
Para po maka, yung kahit paano, makaangat-angat siya sa buhay niya.
Yeah. Paano po gumagabi? Hinabol lang po namin to eh. Kasi kailangan daw ho talagang madala, sabi ni Nanay Jack. Ibigay ko po kay Ate Aben.
Hmm.
Nay Apple, kailangan po ma-inject yan ha. Anti-tetano.
Wala po sa pang...
Hindi siguro ano po yan. Gagaling din po yan.
Hmm.
Napako din po siya dito dati.
Oo. Nako.
Hindi na po namin
I-kiss nyo nga mama mo. Kiss mo nga mama mo.
Hindi na po namin na-alcohol ni Ate Ruth yan.
Alan. Oh, Angelo, kiss mo nga si mama mo. Hmm. Di ba sabi ko sa inyo, pagka natutuliro si mama nyo, malungkot, umiiyak, kiss nyo siya. Ha? Dito po kayo, Nay Annabel. May ano po ako sa inyo, meron po akong regalo. Ayan. Umiiyak po siya eh. Yun nga kanina, yung pagdating, yung pagdating nyo.
Po kaya ang problema. Na may nanliligaw daw sa kanya. Na yun po atang nangangalakal.
Ah. Oh.
Ang sabi ng kapatid kong John John, sige eka, pag paano naman eka siya, pag eka naman siya ay nagbuntis, ay pauwiin ko eka siya doon sa mga kapatid niya.
At totoo po yung may nanliligaw.
Sabi po nila, eh siya daw po nagsasabi doon sa mga hipag ko eh, tsaka po doon sa pinsan ko eh.
Mm.
Eh ako hindi ko naman po alam. Adi ka niloloko ni Ilaw nung gabi, ano usap, nililigawan ka ba yan? Hindi eka, tanda-tanda na naman.
Mm. Pero hindi daw po siya.
Eh, hindi ko na, eh, ewan ko po sa
Hindi daw po siya magpapaligaw. Tinanong ko po siya.
Ayun nga po siya sabihan namin kasi kung di po ba hindi naman din siya, ano, bata pa siya.
Mm, twenty-six.
twenty, twenty-nine na po ngayong birthday po niya ngayong.
Ah, twenty-nine. Kumusta po si Aaron?
Okay naman po si Aaron. Ito pong ano, nagkaabot sipon.
Mm.
Eh, pati po ito eh, pati yung anak ni Tintin.
Matusok ka dyan. Bahala ka.
Grabe po nila, no? Parang ano.
Pati po yung si Ilo. Uso po ata nung lagnat nung eh,
Si Sonia, si Luglog, si Allen. Diyos ko, Maria Joseph.
pag nagsawa, <laughs> pagka naman nakita nung kapatid kong isa, ay tatawa.
Ay, ano po, ito po yung concern ko. Ito, nalaglag po daw sa motor.
Eh, sumama daw po dun sa motor po atang hindi napansin na siya nahulog.
Oh, ito naman, Allen, pakita mo yung sugat mo. Naku, ang lalim po.
Ako na yung telelas mo.
Oh, napaso.
Saan siya napasok?
Ko. Tas si Nanay Apple napako po ng mahabang pako.
Ay, nung pong minsan, nakita ko nakatali yung paa.
Doon na.
Ang lilikot niyo kasi.
Ano bang gagawin natin sa mga bata? May dala ho pala kaming grocery at saka bigas nila.
Sabi po ni Lot, naka eight hundred plus.
Oo.
Bumili naman po siya ng manok, isang buo, tapos pansangkap, may dalang tinapay sa mga bata.
Hmm. Hmm. Pero alam ko naman ano, Nay Annabel, hindi niyo pababayaan yung mga bata kaya medyo kumbaga kampante po ako. Kaya lang
Ay, magchat-chat yung hipag ko, Ate Aben, wala nang bigas yung isa. Hayaan mo kako siyang magutom, wala naman kako siyang ginagawa eh. Lagi lang kakong, pero naiintindihan ko naman kasi minsan po tanghali siya nagigising.
Hmm.
Kasi sabi naman niya sa akin sa gabi, kung minsan kasi bumaba kami, sumilip, hindi niya ako nakikilala.
Hmm, paggawa po niya daw ng basahan. Hmm.
Sabi ko, anong ginagawa mo? Hindi ako makatulog pa eh, mamaya pa ako matutulog. Naggugupit-gupit siya. Kaya minsan sasabihin nila, tanghali na hindi pa raw nagigising.
Hmm.
Sabi ko, eh, nagpupuyat ka ako sa ginugupit niya. Minsan ka ako nakikita ko nagugupit pa.
Mm.
Minsan lolokohin ko naman itong Angelo. Angelo, humingi ka na kako ng gasolina kay Mamboy. O kaya ng krudo. Buhusan mo na kako yung paligid ng bahay ng luminis.
Hmm.
Titingin lang siya sa akin, tatawa. Niloloko ko lang po na gano'n. Ah, minsan pinagsasabihan ko din naman na maglinis. Eh, gano'n pa rin naman po. Maglilinis nung minsan.
Oo.
Eh, matitigas din po ulo ng mga anak.
Oh, hindi ho talagang maano yan, kung Pero malapit na sana dati, eh.
Lagi naman kasi kasi mga maliliit pa naman. Pero pag mga ilang taon na.
Kumbaga nasusungkit na natin ho yung ano nun sa mga bata, eh, 'no, siguro.
Oh.
Sana oh. Gusto po namin kasi tagul baka magtag-ulan na, aayusin ho namin yung ano.
Ayun nga po, ang sabi ko po nung minsan, sabi ko baka kako pwede kahit kako ilang yero, magpa ano ka kay Tatay Ram.
Hmm, opo.
Doon sa likod, kako yung gawa, paggawa ka ng kalanan, tsaka lutuan mo, para kako yung harap mo, hindi mukhang...
Um. Hmm. Oo, yun. Sige po.
Kasi naman dati po nung pinaupahan nila yun doon sa pinsan ko, may kalan doon sa likod, eh, ewan ko bakit sinira.
Hmm. Opo.
Maganda po yung mataas na gano'n.
Opo.
Pinagalitan ko nga nung sinira.
Hindi, tsaka na ano po, na naintindihan ko ho yung sitwasyon. Kasi mag-isa lang naman ho siya tapos itong maliliit, takbo-takbo, siyempre utak niya lumilipad na, wala naman pong ibang mapagkuhanan ng ano.
Oh, eh, ala ring katulong na ano. Oh.
Eto po yung ano po pala.
Ayun pong nire-request pala ni Sergio.
Oo.
Oh.
Yung I D po, ah, nandun po nakalimutan. Ang ganda po ng ano niya, oh.
Oh, yung pong I D na Xerox ang ano, kasi po yung pong sa four P's yung bata.
Mm.
Pag po hindi nakatira sa bahay nila, kailangan po nakatira eh.
Oo.
Yung pong kahit pa paano umuwi.
Ah. Oo.
Kaya siguro naman po kasi nung minsan interview sila nung Share po namin sa suporta. Siguro naman po naintindihan si Nanay Apple na kailangan yung bata ay nandun sa ibang lugar na sinabi ko naman po dati yun, interview siya, na pinag-aaral po niya.
Mm. Oo. Mm. Oo. Mm.
Eh, kaya nga rin po hinihingan din po si Abby. Ang sabi po niya, hindi na nag-aaral. Pero sabi ko na nag-aral po yun.
Mm.
Huminto dahil umuwi.
Oo. Paano po para hindi ko kami gabihin, Nay Annabel, ha? Thank you po sa oras.
Opo. Opo.
Oh, ano yan?
Salamat din po sa tulong na walang sawang pagtulong sa kanila.
Mm. Welcome po. Thank you po.
Sige po, ingat po kayo. Sa akin pong mga kapatid na pasaway.
Mm. Mm.
Mga bata pa po kasi.
Oo. Thank you po, Nay Annabel. Paalam lang po ako sa kanila. Ah. Paano, kuya? Ano na kami? Mag-ingat ka, ha? Tignan mo. Para hindi ka masugatan. Nandito ako sa birthday ng mama mo, no? Paano po? Nay Apple, ano na? Ingat po kayo, ha? Sa birthday niyo, baka meron po kayong gusto.
Sabihin mo lang kung ano gusto mo pabili.
Ano lang po yung manok sa itlog.
Manok at saka itlog. Yun lang naman ang...
Tapos, bye.
Ako na lang po bahala bibili ng pansit dyan.
Mm.
Kain.
Tito Darius, para kay Nanay Apple, gawin naman natin yung best natin.
Kailan mo gusto matupad na na yung wish mo?
Sa Huwebes.
Hindi, ano tayo? Para sa birthday ni Nanay Apple. Mahal ka namin, Nanay Apple, kaya lumaban ho kayo. Ha?
Ah, magluluto tayo dito.
Baka na itong Biyernes, pumunta tayo dito, wala kami dito eh.
Mm.
Punta nga kami doon sa Dibo.
So, magkano daw siya, magde-dress daw siya.
What? Magdedress ka na naman?
<laughs> Pinapatawa ko lang si Nanay Apple.
Kadedress mo lang noon? Anong kulay? Anong kulay? Kulay pula.
Oo.
Pwede na siguro kulay pula, no? Dress.
Oh, pwede kaya paano natin para maging masaya naman si Nanay Apple.
Hindi dati, hindi, dati, nagdak sila tulog, nagdidress eh.
Uh,
Hmm.
Ay, kasi punta ako doon, papagupit ako
gusto mo ba uli yan?
Wala, ito pa ako,
Hmm.
sa bayan.
Joy.
Okay. Oh. Paano po? Yun lang po request niyo sa birthday niyo? Yung manok at?
Yung itlog lang.
Hmm.
Hindi niyo ba namimiss yung anak yung panganay? Hindi mo po namimiss. Si na Ate Angel.
Kung wala po sana siyang pasok,
Sabihin mo kay Tatay Ram, habang nandiyan.
Hmm.
Ayan.
iano po sana ninyo sa birthday ko.
Maghapon lang naman yun.
Ano po?
Sama niyo sa birthday ko.
Dito po, dito, para marinig po, lakasan yung boses niyo.
Ang request ko po sana, punta, ipapapuntahin dito po si Angel.
Hmm.
Kahit ano lang para, para po magkasama-sama po kami.
Hmm, sa birthday po niyo. Okay. Tapos yung manok at itlog. Okay, sige po. Your wish is my command. Ang inyo pong kahilingan ay aking tutuparin.
Ito pa rin.
Okay, Nay Apple? Kaya laban lang, no? Nay Apple. Okay.